Hello mga guys, magandang hapon po sa inyo po lahat. Ito po si Wander Dad Family. Ito po yung gamit po ni Wander Dad Family po. Ayan o. Pag nagba-vlog at nagbibideo, at ito pa. Ayan yung mga gamit niya. Ayan po. Ayan po ang gamit ni Wander Dad Family. Tsaka ito, malaki. Original po yan. Ito yung pang kwarto ni Wander Dad. Ayan ang kwarto ni Wander Dad. Ito po yung mga gamit ko. At gitara po. Ginagamit ko sa TikTok ko yan. Pati ito, ginagamit ko rin po yan sa mga may kasalan at mga binyagan at birthday po. At lalo na po ito. Ginagamit ko rin po ito sa mga <clears throat> dito po sa lungsod ng Pasay, sa tabi po ng mga kalsada, sa palengke, kung ano po ang nangyayari po sa ating kapaligiran po. Ito po yung ginagamit ko rin po ito. Yan po, ginagamit ko rin po yan. Sana po suportahan po ninyo si Wander Dad Family para po naman ako kahit paano makatulong po ako sa mga walang-wala po. Ang aking lahat po ng mga video at mga vlog, TikTok po, sana po suportahan po ninyo. Isa lang po akong mahirap po, hindi pa ako mayaman, pero gusto kong tumulong sa kapwa kong mahirap. Ayan po mga kawander ko. Ito ang aking tirahan. Kita naman ba niyo ang aking tirahan po. Pag umulan po, nagbabasa po dito sa sahig. Ayan po. Butas-butas na po ito. Bahay po ni Wander Dad. <clears throat> Ayan po. Ang laki ng butas po, bahay ni Wander Dad. Ito yung palabas po ng pinto po. Yung taas po, meron taas po ito pero sira-sira na po siya. Ayan o. Kita na po ang bubong. Ayan po. Sana po suportahan po niyo ang video ni Wander Dad at vlog po at mga TikTok niya po.
At baka naman po pwede po kayo magbigay po ng aking video, TikTok, vlog po, ng star po. Para naman kahit paano po makatulong ako sa kapwa kong mahirap at lalo po sa aking tirahan po na ganito po ang kalagayan ni Wander Dad. Ayan po, tingnan mo po, putas. Kaya po ako nagba-vlog, nagbibideo, nagti-TikTok, baka sakali masuportahan niyo po ako mga ka-wonder guys. Tirahan ni Wonder, babagsak na po. Support lang po sa aking YouTube channel, Wander Dad Family. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat po. Lalo-lalo na po dyan po sa OFW po, sa ibang bansa, saan man pong bansa po. Sana po mag-ingat po kayo. God bless po sa inyo lahat. Lalo po din sa atin sa Pilipinas, ganun din po ang nagwo-work. Ingat-ingat din po kayo. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Thank you po very much po. Mabalwas po. God bless po sa inyo lahat. Thank you. Thank you po. Salamat po sa inyo lahat po. Mga guys, thank you. Sana po suportahan niyo po ako.